Good everyone, it's me again, KingWawa, and welcome sa panibagong episode ng MMO Review kung saan husgahan natin ang mga bagong labas na MMOs. At ang salang natin ngayong araw, Ragnarok 3. Ragnarok na naman! Okay, so ang Ragnarok 3 ang pinakabagong game na dinedevelop ni Gravity in collaboration with Joymaker Studios. Oo, dinedevelop pa lang since itong footage natin ay pioneer testing pa lang or alpha test kung tawagin. Kailan siya ilalabas? Wala pang official date. And kilala natin itong mga companies na to dahil sila rin ang nagdevelop ng Ragnarok Origin. Oh no! By the way, dahil nga alpha test pa lang ito, eh madami pang pwedeng magbago. Kaya tratuhin natin tong review as first impression kumbaga. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa visuals and audio. Okay, so yung graphics na itong Ragnarok 3 eh para siyang pinaghalong Ragnarok Classic and Ragnarok Origin, wherein chibi yung mga characters syempre. And sa unang tingin ay aakalain mong 2D siya. Pero hindi, 3D pa rin yan, pinatungan lang ng 2D design. Pero yung visual effects eh 3D 3D, napaka-solid. Yung color palette na pinili nila eh hindi gaanong matingkad, which is para sa akin magaan siya sa mata. Perfect na perfect, lalo't yung mga maglalaro neto eh puro matatanong mo ng maayos. Yung mga music ay nandito pa rin. Yung walang kupas na Prontera theme song. And syempre, kada lilipat ka ng mapa, eh magbabago din yung music. And alam naman nating lahat na basta Ragnarok theme songs, solid yan. Yung damage numbers sa game na to ay kagaya sa Ragnarok Classic. Pixelated siya pero mas pinalinaw and mas smooth. Iba-iba pa rin yung kulay niya, depende sa kung anong klaseng damage yon. Kung normal attack ba, skill, or critical hit. And yung sound effects, sobrang satisfying. Pakinggan nyo na lang. Next is UI and controls. Okay, so yung UI sa game na to, napakalinis. Nakagilid yung mga text and icons and kitang-kita mo yung mga nangyayari sa screen. And malaking win yan para sa akin since hindi siya makalat tignan. Yung mga icons dito, quality yung itsura. Silhouette lang sila pero identifiable kung anong icon yon. And yung transitions, kada mag-open ka ng tab, eh napaka-smooth tignan. And nasa iisang tab lang yung iba't ibang channel ng chats, gaya ng world, guild, party chat, etc. Which is napaka-convenient. So, may auto ba sa game na to? Meron. And eto pa rin yung usual auto settings. Pwede mong iset yung radius kung saan iikot yung character mo, kung ano yung target niya, and kung maglalakad ba siya or hindi. Pwede mo rin iset yung skills na mag-autocast and yung potion syempre. And marami nagtatalo about sa auto, kung dapat ba siyang tanggalin or hindi. Ang opinion ko lang dito, sa ROO nga dati, sobrang daming nagrereklamo na nakakapagod yung dailies kahit may auto. Manual pa kaya?
By the way, hindi isometric tong Ragnarok 3. Pwede mo i-adjust yung camera angle ng left to right or zoom in and zoom out. And sobrang dami mo din pwedeng i-customize dito, gaya ng battle settings, hotkeys, etc. So sa controls naman, ang masasabi ko lang is sobrang responsive niya. And compared sa mga mobile games na nalaro ko recently, eh eto yung may pinaka-smooth na controls. Pwede ka maglakad habang umihit, mag-skill habang naglalakad, and walang visible na delay sa bawat pindot mo. Which is, sana gayahin din ng mga lalabas pang MMOs. Tungina kasi ng combat sa recent games eh. Turn-based ang puta. Next is gameplay and mechanics. Okay, so ngayong Pioneer Test, eh 7 pa lang yung available na classes. Pero unlock na yung third job nila, which are ang Rune Knight, Warlock, Ranger, Archbishop, Guillotine Cross, Mechanic, and Paladin. Siguro gagawa na lang ako ng separate na video para i-showcase silang lahat. Sa character building naman, eh eto pa lang yung available at the moment. Yung typical na stat point allocation such as STR, AGI, Vitality, etc. And meron ditong hunting technique na substat which translates to PVE stat. Diyos ko, sana wag naman nilang i-implement yung PvP stats gaya sa ROO. Sisirain nun yung pagbibuild ng character eh. Yung skills dito, mostly naman eh familiar na tayo. Tinweak lang nila ng onte and may mga skills pang hindi na-unlock kaya wala pa akong idea sa meta builds. Pero naglagay din sila dito ng recommended builds para mag-auto-allocate yung skill points. Yung cards naman, eh medyo disappointing siya since yung card system dito eh same sa The Ragnarok. Ina-upgrade kasi yung cards. And personally, I think mawawala na yung dopamine rush sa paglu-loot ng cards. Since mababa yung stats niya, kailangan mo munang i-upgrade bago siya maging solid. Plus, hindi ko alam kung dito lang ba yun sa Pioneer Test pero nagbibigay sila ng maramihang card as reward sa Guild League. Which is, ang weird since hindi mo siya ginrind, talagang inabot lang sa'yo. Ipagdasal na lang natin na ibalik nila yung dating card system. Mas simple yon pero mas effective. Nagustuhan ko naman yung gears dito since every time na magka-craft ka, eh random yung makuha mong rarity and random yung stats na pwede mo makuha. Dinadagdagan niya ng complexity yung pagbibuild ng equipment. And dahil nga heavily RNG siya, eh mas pinapaliit na ito yung gap ng F2P sa spenders. Also, gusto ko yung idea na hindi porket pare-pareho kayo ng rarity ng equips, eh ibig sabihin same stats na kayo. Meron din ditong Remnant Echoes kung tawagin. Maihahalintulad ko siya sa Divine Armament ng ROO or sa artifacts ng Genshin Impact. Since every 5 upgrades mo dito, eh may random affix or substat ka makukuha. And may mga combinations na mga kulay na kapag nakumpleto mo, eh ma-upgrade yung skills ng character mo. Which is gustong gusto ko yung ganito. Mas complex yung character building, mas better. Binibigyan niya ng diversity yung builds ng mga tao. Hindi pwedeng upgrade ka lang ng upgrade. Kailangan mo talaga siyang aralin. And syempre, kailangan mo din ng swerte since RNG nga yung stats. Kaya sa mga malas dyan kagaya ko, mangangamote na naman tayo nito.
Sa dailies and weeklies naman, tatlo pa lang yung available dito sa Pioneer Test. Umpisahan natin sa MVP Hunt. So meron tayong 5 attempts daily. And ang sabi, same siya sa ROO na para makuha mo yung rewards, kailangan mo makapasok sa top 3 teams. And madali lang siyang gawin since meron namang countdown yung respawn time and meron ding autopath. Hindi ko lang alam kung may mini hunt din ba, pero para sa akin okay na yung 5 MVPs daily, iwas burnout. Yung dungeons naman dito sa Ragnarok 3 eh sobrang ganda. I can confidently say na ito yung may best boss fight mechanics sa lahat ng mobile MMORPG so far. Ganun ako ka-confident. Yes, pwede ka mag-auto sa loob pero mapipilitan ka talagang mag-manual dahil yung mechanics ng dungeons eh hindi mo pwedeng idaan sa lakas ng character mo. Kung hindi kayo coordinated, ma-wipe talaga yung buong party. Gaya na itong sayawan portion na kapag nagkamali ka ng steps, eh mamamatay ka. And sobrang dami pang creative na mechanics na talagang ma-appreciate mo since kahit hindi sila ganun kakomplikado, eh challenging pa din. And kapag na-clear nyo yung dungeon, eh may auction ng loots. Yung kagaya sa Ragnarok X, yung tipong mag-uusap kayo ng mga kaparty mo kung sinong may kailangan ng item. Pero gagastosan mo siya ng diamonds na dito mo rin sa dungeons makukuha. And natry ko din dito yung Guild League. Oo, may Guild League din dito sa RO3. And yung negative lang na masasabi ko, eh may onting clunkiness sa auto-targeting ng kalaban. Wherein minsan kahit katabi mo na siya, eh hindi siya titirahin ng character mo. Pero hindi naman siya big deal since pwede mo naman pindutin yung kalaban manually or itab target. And kahit first time ko pa lang siyang na-experience, eh na-enjoy ko siya ng sobra. Yung smooth experience ng PvP, and yung engaging na mechanics ng Guild League kagaya ng pag-capture ng base, pag-kill ng boss, and pagde-deliver ng flag.
Protekta Wawa.
And may special honors and ranking din dito para makita ng lahat yung performance mo. Bragging rights kumbaga. Uy, ako yun no, top 16 no. So, pay to win ba ang game na to? Ang sagot ay, matik yan. Puta, hindi naman na tayo bago sa Ragnarok eh. Ang dapat na tanong, eh gaano siya ka pay to win? Ngayon, hindi ko pa masasabi yan since disabled pa yung top up dito sa Pioneer Test. Pero, meron lang ako napansin. Chinek ko yung premium currency dito sa top right or yung credit kung tawagin. And hindi ko lang sure kung legit to since may mga leaks na magkakaroon din daw ng Nyanberry dito. Pero yung nakasulat sa right side, eh pwede mo siya makuha sa top up, sa pagko-complete ng activity quests, pag-a-assist ng ibang players, etc. So based dito, I assume na similar siya sa Zeny only servers, wherein yung premium currencies eh pwede din makuha ng free-to-play players just by playing the game. And kung tama nga yung hula ko, eh putang ina, RO3 best game ever. Kahit pay to win, basta walang paywall, eh happy ako dyan. So ang hatol sa larong Ragnarok 3 ay...
Huh? Okay, so I don't think appropriate na i-rate ko na siya ngayon since sobrang dami pang features ang hindi nilalabas, gaya ng refining, WOE, top-up, etc. Pag CBT na siguro, saka natin siya i-rate. Pero kung tatanungin nyo ko kung worth it ba siyang laruin, ngayon pa lang eh masasabi ko ng oo. And 100% lalaruin ko talaga to sa launch. And mag-archer ulit tayo. So kung magtatagal ba tong RO3 o hindi, eh hindi ko yan masasabi. Hindi naman ako si Nostradamus eh. Pero one thing's for sure, nakadepende yan sa decision making ni Gravity. So, yon. Sana na-enjoy nyo yung review natin mga bro. Eh kayo, anong opinions nyo about sa game? Magkwentuhan tayo sa comment section. By the way, maraming salamat nga pala kay bro Little Fatty GG sa pagbigay ng early access code sa akin. Hindi magiging possible tong video na to kung hindi dahil sa kanya. Kaya i-check nyo yung channel niya and mag-subscribe na rin kayo syempre. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.